So adlaw Miyerkules na sad mga parikoy, no. So naa na pod diri si Pobreng Seaman sa iyang panginabuhi, pangasikay-sikay, may na lang mahalinan, makapalit sa atong kinahanglanon sa atong matag adlaw nga pangangailangan. So nagbitbit na sud sa akong mga dalang panindang gamay. Ihikyad lang nato, ihikyad lang nako na sa salog, no. Maghapin-hapin lang kog mga trapal-trapal kay wala man tayo pwesto si Pobreng Seaman kay wala man tay ikabayad sa pwesto. So inani lang, mantener lang taog hapin-hapin sa salog sa simento, tapos i hikyad atong paninda. So diha ta magladlad sa atong paninda, tapos manuog ngay ganahan mo palit, mo duol ra sad. So inana lang kasimple ang panginabuhi ni Pobreng Seaman diri kay unsaon man wala naman mo sakay. So banat gihapon bisag unsa na lay mahimo ani natong paninda, at least mahalinan ta.
Oh, hello, my friend Armando.
Hello my chief.
Glad to see you in your marketplace.
Glad to see you also.
<laughs> Ay, very nice vegetable. It's pity I'm far from you. If you stay nearest every day, I buy something from you. Really. <laughs> Armando, glad to see you. Really. Thank you very much.
You're welcome, my chief. So tuloy yung ligaya natin, no, mga kaparikoy. Ah, kahit papaano may dala tayong paiba-ibang gulay. May ampalaya kunti, may sitaw, may okra, merong upo, pipino, siling labuyo. So ano pa, parang iyon lang ata paninda ko ngayon. Baka magulat kayo sa pinagdisplayan ko ha. Baka sabi, baka sabihin niyo nga, uy, ang ganda ng ano ah. Ay, yung displayhan ni Pobreng Seaman ah. Sa pagka ngayon, eh dito ka ako naka-display kasi ano, hindi pa nagka, hindi pa nag-umpisa o nag-operasyon yung itong mga stall-stall nito. Bali itong naka-stall sa gilid ko, sa likuran ko at sa may sa harap. Bali ano yan, meat shop yan, mga karne. Bali kasi nalipat sila doon sa kuan. Dito sila ngayon naka-display. O ngayon dito sila mag magtinda. So ngayon habang wala pa sila, alas singko ng hapon, pinagsantamala, ah, pinagsamantala namin na kami muna mag-display kasi wala pa sila eh. Pero sa mga susunod na araw, pag nandiyan na sila, wala na kami dito. Yung mga kasama ko dyan nakalatag na may mga gulay, mga ano, mga panakot o pang Iba-ibang mga paninda. Wala na yan dyan kasi aalisin na kami dito. Doon na kami lilipat sa kabila naman doon sa may buhangin ang kuan, walang simento. So mag at saka walang bubong, may maglagay lang kami ng trapal. So bali dito sa kanila na to dito. Habang wala pa sila ngayon, so kami lang muna naka-display, pero sa lagpas ng alas singko na hapon hanggang mga alas siyete ng gabi. So sa nakita natin, no, may mga lumapit din, ah, nagtatanong magkano, may bumibili. So pasalamat din ako sa kanila kahit papaano. Dito bumibili din sa akin, mayroon din ako mga suki, suki na kasi medyo nakilala na rin sa pagtitinda dito sa may palengke kahit papaano. So at least hindi ako masiro, may bibili talaga. <laughs> Yung nakikita nyo sa katabi ko, marami siyang paninda. Yung mga sibuyas, mga yung panghalo, pangsahog sa gulay. So ang sa kanila kasi may mga puhunan na silang medyo malaki. Bumibili sila doon wholesale sa Cagayan de Oro. Tapos tuwing may tinda dito o tabo sa may palengke, yun, dinidisplay nila. Kasi yung sa akin, wala pa tayong puhunan, so sariling kayod lang muna. Kahit may tinda tayo mga konti, paunti-unti, at least nakapagtinda tayo para may income na magagamit natin sa araw-araw. So alam nyo mga parikoy, mga kabayan, mga marikay, yung kinikita lang talaga dito, barya-barya lang to kung kumpara natin sa barko. Kaso lang, parang dito na siguro ako masaya. Kasi di na ako lumuwas, mag-apply uli sa kumpanya. Parang fifty-fifty yung iniisip ko eh. Pwedeng bumalik, pwedeng mag-apply, o pwedeng dito na lang muna. Kasi di naman ako tanggap sa dati kong kumpanya dahil sa nangyari. So kailangan mag-apply ako ng ibang kumpanya. Iniisip ko lang din kung mag-apply ako medyo matagalan kasi five years na ako nakatambay. So parang yun nga, parang masaya rin ako na dito o nawiwili dito na lang kahit paano, basta kung talagang kontento ka lang na sa buhay mo na ano, parang ganun na lang ang nangyari. Kahit may gusto sana tayong mga bibilhin, kaso wala tayong pambili do. So talagang yun na lang, kung hanggang ano lang ang makaya natin mga parikoy. Hindi kagaya doon sa barko na pag may bibilhin tayo, kaya natin bilhin. Pagbaba, kaya natin bilhin kung anong kailangan. Samantala ito, talagang baryang-barya lang. <laughs> Pero at least, okay lang naman. Kasi kontento. Kontento na sa hanap buhay na ganito. Baka matanong sa sarili niyo na bakit kontento na si Pubreng Seaman dyan na talagang magkano lang kinikita sa paninda. Samantala kung nagbarko, ang laki-laki ng kikitain, di ba? Bakit nasabi ko na kontento na ako sa ganito? Kasi kahit anong gagawin ko, anong gawin ko, pipilitin ko, di ko talaga kayang maabot. So, ibig sabihin, hanggang dyan lang ako. So, kung kontento ka lang, huwag ka nang mangarap ng medyo hindi mo kaya. Siyempre, hindi naman tayo mawala ng pangarap, pero sa hanap buhay na ganito, mahirap talaga abutin natin yung mga para, pangarap na nasa isip natin kasi magkano lang kikitain ko. Kaya nasabi ko na kontento na ako sa ganito. Siguro, ito na yung destiny na sinasabi nila. Wala tayong magawa pag yan talagang destiny ang darating sa'yo. Pag iyon talaga ang destiny na baybayin natin sa buhay, bawat buhay natin. So maraming salamat mga parikoy sa panood ng video ko. God bless us at ingat.
Wow, gaya kay nagkuan mo, vlogger na.